Folks, magandang araw. Kumusta po kayo? My name is Nathan Banaria and welcome sa Nathan's Vlog. This is my first video and today, samahan niyo po akong balikan at alamin ang mga makasaysayang kwento ng bawat lugar at bayan dito sa lalawigan ng Bataan. Isa sa makasaysayang probinsya noong World War II ay ang probinsya ng Bataan. Ito ay matatagpuan sa Region 3 ng Central Luzon na may populasyon as of 2020 na 853,373. Pamoso at makasaysayan ang katagang The Fall of Bataan o Bataan Has Fallen. At dito sa bayan ng Mariveles, naganap ang pagsuko ng mga Pilipino at sundalong Amerikano sa mga Hapon. April 9, 1942, tuluyan na ngang sumurrender sina General Jonathan Wainwright at General Edward P. King kay General Masaharu Homma. Bago ang pagsuko, pinilit pa rin ng mga sundalong Amerikano at sundalong Pilipino na lumaban sa mga mananakop na Hapon. Subalit, unti-unti silang nalalagas at napapasok ang mga tanggulan mula sa Dinalupihan, Hermosa, Morong, Bagac at ang matitinding labanan sa Mount Samat. Patuloy pa rin silang nakikidigma sa kabila ng kakulangan sa pagkain, armas at bilang ng mga sundalo. Nakita ni General Edward P. King na dahil sa mga kakulangang ito, napagpasyahan nila ni General Jonathan Wainwright ang pag-atras at pagsuko sa mga Hapon upang maiwasan pa ang pagkasawi ng mas maraming sundalo. Okay folks, nandito tayo ngayon sa Marker 00 kung saan dito nagsimulang palakarin ng sapilitan ang mga sundalong Amerikano at Pilipino at ilang sibilyan noong panahon ng World War II. Dito sa Mariveles, nagpasyang magkita-kita ang mga sundalong Amerikano at Pilipino.
Upang tawirin ang dagat papuntang Corregidor. Ang Bataan, ang Mariveles ay coastal area at dito sa Mariveles ang kanilang central meeting point. Subalit naabutan sila ng pag-surrender ni General Edward P. King at General Jonathan Wainwright kay General Masaharu Homma.
Bago palakarin sa martsa ng kamatayan ang mga sumukong sundalo, nakiusap si General Edward P. King kay General Masaharu Homma na kung maaari ang mga sundalong sugatan, mahina, may sakit, gutom, ay sa military truck na nila isasakay at ihahatid sa Camp O'Donnell. Subalit nanindigan si General Masaharu Homma na ang lahat ng mga sumuko ay magmamartsa. April 10, 1942, nagsimulang palakarin ng sapilitan ang mga sundalong Pilipino-Amerikano at mga sibilyan. 70,000 sundalo at higit pa, pinaglakad ng 88 kilometro mula Mariveles hanggang San Fernando, Pampanga. At pagdating ng Pampanga, muling pinalakad ng 13 kilometro patungong Capas Tarlac sa Camp O'Donnell at ang iba ay nakasakay sa bagon.
Okay folks, nandito tayo ngayon sa marker kilometer 1 kung saan ibig sabihin lampas na tayo sa kilometer 00. Ito ang batayan kung gaano na kalayo ang nilakad ng mga nagmarcha noong panahon ng World War II. April 10, nagsimulang palakarin ang mga POW o Prisoners of War at ayon sa mga survivor ng paglalakad sa Death March, ayon sa kanilang mga kwento, kapag ikaw ay nawala sa pila, ikaw ay sasaksakin, ikaw ay babarilin, at hindi pa pwedeng humingi ng tubig dahil ang mga humihingi ng tubig ay dagliang papatayin. Bumuo ang mga Hapon ng team doon sa mga nanghihina na, sa mga sugatan, sa mga nagugutom, at iniipon-ipon nila to at dinadala sa isang pook at doon pinapatay at nililibing. So, ganito kadahas, ganito kabrutal ang mga Hapon noong mga panahon na iyon.
Ayon sa isang war veteran soldier na nagngangalang Edward Baker, ayon sa kanya, ang kaisipan ng mga Kano ng mga panahon na iyon, kapag ikaw ay sumuko sa digmaan, ang tingin sa iyo ng mga Hapon ay isang hayop. Isang dahilan pa kung bakit napakabrutal at napakalupit ng mga Hapones ng mga panahon na iyon ay dahil sa hindi agad nila natalo ang mga sundalong Pilipino at sundalong Hapones noong World War II. Dahil ayon sa kanilang plano, 2 buwan lamang ang kanilang kailangang gugulin para makubkob ang Pilipinas. Subalit umabot ito ng 5 buwan. Isa sa makasaysayang lugar ang Zigzag Road na ito dito sa bayan ng Mariveles. Isang piping saksi ang Zigzag Road na ito sa kaganapan noong World War II. Binuksan ang Zigzag Road na ito noong 1939 para sa transportasyong panlupa. Marami na ring naninirahan ng mga panahon na yon sa lugar na ito. Subalit ang ugnayan ay hindi pa ganun kabukas sapagkat noong mga panahon na iyon, ang transportasyon lamang ay ang pagsakay ng mga produkto nila sa kalabaw, sa baka, sa kabayo at sa bangka ang kanilang mga huli. Marami na rin ang pamilyang nanatili at naninirahan sa bayang ito. Ang pangunahing hanap buhay ng mga naninirahan noon sa bayan ng Mariveles ay ang pangingisda at ang pagsasaka ng palay. Folks, ang tulay na ito ay hangganan ng bayan ng Limay at ang bayan ng Mariveles.
Ang tulay na ito ay bahagi ng Roman Superhighway na mayroong 68 kilometers mula sa Dinalupihan, bayan ng Dinalupihan at sa bayan ng Mariveles. Ginawa ang kalsadang ito noong April 1973 at natapos noong July 1977. Ang tawag dati sa Roman Superhighway na ito ay Bataan Provincial Expressway. Folks, hindi ito ang orihinal na tulay noong World War II. Kung mapapansin po ninyo, ang ilog na yon, ayon sa mga naunang nanirahan sa lugar na ito, kalahating kilometro o isang kilometro mula rito, doon po dati nakatayo ang lumang tulay at pagkatapos po ng lumang tulay, ay ang kalsadang paliko-liko. Folks, subukan nating hanapin ang lumang kalsada. Folks, nandito tayo ngayon sa isang lugar kung saan dating pinagdaanan ng lumang kalsada.
Siya si Kuya Junior Alberba. At siya naman si Ate Gina. Sasamahan tayo ni Kuya Junior Alberba para ituro yung lumang kalsada. Ang nilalakaran namin ni Kuya Junior ay ang bahagi ng lumang daan kung saan bakas pa ang aspalto. Dito dumaan ang mga sumukong sundalo. Napaka makasaysayan.
Itong bahagi na to ay minsan dinaanan ng mga sundalong Amerikano, Pilipino, mga sibilyan na dumanas ng kalupitan ng mga Hapon noong panahon ng World War II, ang Death March.
Folks, nandito tayo ngayon sa dating lumang kalsada ng papuntang Mariveles.
Hindi mo masabi baka may
At kasama ko po si Kuya Junior at tinuturo niya po sa atin kung saan po yung lumang kalsada. At ito nga daw po, ayan ang lumang kalsada. Hinahanap po namin ang kalsada mismo. Kanya lamang po ay base kay Kuya Junior, eh natabunan na nung binuldoser yung lugar na ito dahil sa tinayong planta dito sa katabi nila.
Bangin ng kalsada yan.
Alin ho?
Yan, bangin ng kalsada yan. Yan, hangganan ng kalsada, bangin na yan.
Ah, ito. Folks, kung makikita nyo, yan po ang hangganan ng kalsada nung araw na dinaanan ng Death March. Kanya lang po eh talagang sa paglipas ng panahon eh hindi na po siya matandaan at maalala. Nandito kami ngayon sa lumang daan pa rin dito sa Barangay Batangas 2 kung saan tinuro sa atin ni Kuya Junior itong lumang daan na dinaanan din ng Death March noong mga panahon na iyon.
Tagal ng kahoy yan, ng na yan.
At tinuro niya rin sa akin itong matandang kahoy na ito
Bata pa ako, kahoy ng ganyan kalaki yan.
na marahil nasaksihan din ang paglalakad ng Death March.
Hanggang ngayon, hindi lumalaki.
Na tinuro sa atin ni Kuya Junior, ito po'y paikot-ikot, ito po yung lumang kalsada nung araw, kung makikita nyo mga kaibigan. At mamaya po dadalhin ko kayo sa bagong kalsada.
Yung kahoy, manggang malaki na yun, hindi yung palatandaan ng kalsada. Hanggang doon ang lapad ng kalsada.
Okay folks, palabas na tayo doon sa pinanggalingan natin kanina. Salamat kay Kuya Junior at kay Ate Gina. Ngayon po dadalhin ko kayo sa bagong kalsada na na pinagawa ng gobyerno noong panahon ni dating Pangulong Marcos Sr. Ito na po ang bagong kalsada na ginawa noong 1973, natapos noong 1977.
Magandang araw, Mariveleños! Huwag nang magdalawang isip pa. Konstruin na ang pinapangarap na bahay sa RCD Royal Homes Mariveles. Dito lang yan sa Barangay Gold Street, Barangay Mountain View, Mariveles, Bataan. Kaya ano pang hinihintay mo? Samahan mo kami sa aming Grand Open House sa darating na linggo, September 17, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at magkaroon ng chance na manalo ng iba't iba at bigating mga papremyo. So paano? Kita-kits ka RCD!
Ito na po siya, ang bagong kalsada mga kaibigan.
Folks, ang nasa likod ko ngayon ay ang Corregidor Island. Ito ay hindi nasakop ng lalawigan ng Bataan. Bagkus, ito ay nasasakop ng probinsya ng Cavite.
Ang isla ng Corregidor ay hugis butete kung ikaw ay nasa taas. Ito ay may habang 5.6 kilometers at may lawak na 1.5 kilometers. Ito ang top side, ang pinakamalawak na bahagi. Ito naman ang middle side. Dito nakapwesto ang barracks ng mga sundalo at imbakan ng mga supply. Sa gawing bahaging ito ay ang bottom side, daungan ng mga barko at bangka at tirahan din ng mga sibilyan.
Nahirapan ng husto ang mga Hapon sa Corregidor dahil sa taglay nitong lokasyon at mga sandata. Subalit sa bandang huli, sa dami ng mga Hapon at lakas ng kanilang puwersa, natalo ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa labanan.
Ayon sa ano, yung pagkakaalam ko rito dahil kasabihan ng matatanda, ang pangalang Mariveles ay nanggaling dyan sa, kung makikita niyo yung bundok ng Mariveles, tinawag yan dahil Maria daw Veles. Yan po yung pinag-anuhan niya. So, yung mga sinaunang ano rito, yan na yung naging ano, dahilan para ipangalan na rito sa bayan ng Mariveles.
Sa Dilis? <laughs> Sa Dilis ba, pre? O sa Alamat, Bundok? Kay Maria...
Galing sa mga Espanyol
Hindi, Maria Dilis. <laughs> Maria Dilis.
Final answer.
Di ko alam eh.
Hindi ko po alam, sir eh. Saan po ba, sir? Wala rin akong ano, sir, akong idea eh kung saan galing eh.
Ang kasaysayan ng Mariveles. Sa sinaunang panahon, ang Mariveles ay tinawag na Kamaya mula sa salitang Intsik na Kamayen na ang ibig sabihin ay lugar na kung saan na ang manlalayag ay sumasalok ng sariwang tubig.
Maraming kasaysayan at alamat ang naisulat tungkol sa pinanggalingan ng pangalang Mariveles. Ang isa dito ay nabanggit ni Eulogio Rodriguez, dating direktor ng National Archives sa Geographical History of Bataan Province, at ni Senior Don Gregorio de Guzman, lokal na manunulat ng kasaysayan, sa kanyang librong Origen del Nombre de Mariveles. Ayon sa kanila, ang pangalang Mariveles ay nanggaling sa mga salitang maraming dilis na naging Maradilis, Maravelis, Mirabilis, Mariveles. Hindi maikakaila na ang karamihan sa pangalan ng lugar sa Pilipinas ay hango sa kung ano ang marami o katangi-tanging meron sa lugar. Ang dilis ay sagana sa dagat ng Mariveles, kaya ang paglalarawan sa lugar na maraming dilis. Nagkakaroon ito ng iba't ibang bigkas at baybay ayon sa mga naging sinaunang katawagan sa Mariveles. Ngayon, kinikilalang tawag sa bayang ito ay Mariveles.
Salamat po sa pakikinig at panonood sa makasaysayang kwento dito sa bayan ng Mariveles. Samahan niyo din po ako sa susunod na makasaysayang kwento sa bayan ng Limay. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe para po makagawa pa tayo ng mga makabuluhang video sa hinaharap. Tandaan, ang kaalaman ay lakas at kapangyarihan. Magandang araw.
Seeing eyes of mine.